Okay, so gaano ba karami talagang RAM or memory ang kailangan mo para sa 2025? Kung nagbubuo ka ng PC, ano ba ang mas better? 16GB, 32GB, or 64GB? Para sa mga budget build na nasa 40K range, ang 16GB ang pinaka-recommended minimum ko. Pero may mga ilang games ngayon na gumagamit na ng mas mataas, kaya doon papasok yung 32GB na sweet spot. Kung mas mahal na ang gaming build mo or yung PC build mo, lalo na kung naka DDR5 ka, mas safe na mag-default ka na for 32GB. At maliit na rin yung presyo or yung price gap between the 16GB and 32GB. Para naman sa mga content creation na gustong video editing, so I think sapat na yung 32GB. But personally, for me, mas recommended ko yung 64GB, lalo na kung nag edit ka ng mga 4K videos. Dahil mas smooth talaga ang performance kung mas mataas ang RAM na gagamitin mo. Dahil tested ko na rin to sa DaVinci Resolve and also for Premiere Pro. Pero para sa karamihan ngayon, 2025, good recommendation pa rin ang 32GB of RAM dahil mas malakas kumain na ngayon yung mga application natin ng RAM. Siyempre, may valid reason ka kung bakit ka pipili ng 16GB and also 32 or 64GB. Heads up lang dahil may mga bago ngayon na 24 gig to 48 gig kits ng mga memory.